Tara at pag-usapan natin ang pagsundo ni Julia kay Paulo at talagang sobrang laki ng ngiti ni Julia nang makita ni niya si Pau sapagkat crush na crush na niya ito ni Julia. Excited na nga sila sa mga lakad nila ngayon.
Welcome to Crom Cee Story.
Umuna nga si Kim pumunta sa Maynila sapagkat kailangan siya para mag-host dahil i-announce ang big winner sa big night. Kaya naman bongga ang outfit niya dito. Hindi nga sila nagkasabay sa airport ni Paulo kaya naman nagkaroon ng time si Pau na pumunta pa sa ibang lugar at makapag-relax. Laking gulat nang nakita ng mga fans na si Julia ang sumundo kay Pau para at parang may pupuntahan sila. Sabi nga ng mga nagulat na fans na si Piling niya, Julia, nagpapakilala ka kung anong tunay na pagkatao nito. Ganyan ba ang gusto nyo? Kahit gaano ito kaganda, walang silbi yan sa mundo. Importante sa tao ang may respeto, pangunawa sa kapwa, mahirap o mayaman, bata man o matanda, ay kailangan may respeto. Paano respeto ang babaeng ito sa sarili ng ama, hindi may respeto sa iba pa kaya? Sabi ng Mario Tan, Hoy Julia, hiyang-hiya ka sa mga tao na papaghalata na wala ka talagang pinag-aralan. Siguro acting-acting mo lang yan para mapag-usapan sa social media. Yung mga management naman na kapamilya, hindi nyo magawang awatin yung pinagagawa ni Julia na malandi. Sobra-sobra ng ginagawa niya kay Kim Chiu. Bakit hinahayaan ng mga staff dyan sa taping yung personal assistant ni Kim Chiu na makalapit yang si Julia na yan? Si Kim Chiu yung mga bossing ng kapamilya, hindi nyo ba papaalisin yan sa taping? Yan si Julia, yan ang hindi makakapag-taping hanggat hindi nandidiyan ang bruha na yan. Kailangan pagsabihin yan ng mga bossing. Baka kung anong mangyari kay Kim Chiu. Responsibility nyo na protektahan si Kim Chiu. Bakit hindi nyo magawang palayasin yung babaeng yan? Parang kayo yata ang natatakot sa babaeng yan. May sakit yan sa utak. Kaya naman, yan lang naman ang ating chika. Halina't mag-like, share and subscribe. Thank you.